At welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, ayan po ang kalagayan po, ayan po ang sitwasyon po dito po yan sa may bahay ni Dr. Jose Rizal o dito po sa tinatawag na Banga at simbahan. Ayan po, ayan pa po ang bagyong Pepito. Hindi ko po alam kung ganyan na lang po sana ang ibig sabihin, ganyan na lang po sana kalakas ang bagyo dito sa amin. Kasi mahirap po na malakas po, malakas po ang bagyo tapos ang hangin, sigurado marami na naman po ang mga kababayan natin ang lulubog o mapipinsala ang mga bahay. Ayan po, mga bahay. Tara po, iikot po tayo rito. Iikot po tayo tapos tingnan po natin ang sitwasyon. Iikot lang po tayo. Samahan niyo po ako at iikot tayo nung naka-e-bike. Ayan po. At ayan po, aandar po tayo. Iikot po tayo rito. Iikot po tayo muna. Ayan. Ayan po ang bahay ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Iikot po tayo. Titingnan po natin ang kalagayan po rito. At iikot po tayo. Ayan. Sa mga bayan-bayan. Ayan, dito, ang bagyo po dito ay paambon-ambon pa lamang po. Ayan, kung mapapansin po niyo, ayan po ang weather sa amin. Ayan. At siyempre, gumagalaw po gawa nung nagda-drive po tayo ng e-bike. Ayan po. Ayan, hindi pa po masyadong kalakasan po ng bagyo sa amin. Wala pa pong hangin na malakas, wala pa pong ulan na malakas. Sana po sa inyo, eh, ganito rin po sana o mas maganda po ang panahon kaysa dito. Ayan. Ayan. Kung hindi po ako nagkakamali, dito po sa amin, sa Laguna, signal number 3. Love, signal number 3, tamo na. Yun, kung hindi po nagkakamali, signal number 3 po ang Laguna. Ayan po. Ay, ni Kuya, ako. Ayan. Ay, tangan din. Ayan.
<laughs> Ay, bahala na, kain na ni Abe. Ayan, pupunta po tayo ng crossing. Ayan, pupunta po tayo ng crossing. Yan po, araw po ng Linggo, araw ng Linggo. Ayan. Ayan po, malapit na po tayo ng crossing at napapansin ko po medyo lumalakas po. Lumalakas na po ang ulan. Ayan po, makikita niyo po, ayan, lumalakas na po. Sumasalubong po tayo sa ulan saka sa hangin. Ayan. Pa-crossing po tayo, pa-crossing Calamba po tayo, pa-crossing Calamba tayo, ayan. Ayan po, yung iba po sarado po, yung iba po sarado dahil araw po ng Linggo, tapos may bagyo pa po, ayan, may bagyo pa po, kaya ayan. Ayan po. Ayan, dito po, ramdam ko, lumalakas po ang hangin, tapos ang ulan. Ayan, dito po tayo sa may crossing, ayan. Ito po, Riles, ayan, Riles.
7-Eleven po sa may crossing. Ayan po. At eto na po, Puregold yan. Puregold, ayan po. Parano na ni Abe. Ayan, Puregold po. Ayan, Puregold. Lako da la, Abe. Magkasula po la rin. Oy, Nanay! Yan po, mga nagtitinda sa may trade. Ayan. Ayan po, Puregold. Ayan po. Sa crossing po yan, sa crossing. Tara, ikot pa po tayo. Ikot pa po tayo. Ayan, Puregold crossing po. Ayan, lumalakas na po ang ulan. Ayan, lumalakas na po. Parking yung King Kong na. At ayan, lumalakas na po ang ulan. Ang ulan sa amin. Ayan. Dito po yan sa Calamba, Laguna. Ayan. Crossing po tayo, crossing. Ayan, lumalakas na po. Ayan. Ayan po, riles. Ayan. No. At dito, papasok po tayo sa may istasyon. Titignan din po natin ang kalagayan dito. Ayan. Kaya kung kanina eh, nung unang vlog po natin, video natin, hindi pa po masyadong malakas ang ulan. Ngayon, medyo nararamdaman ko po na lumalakas na po ang ulan at ang hangin. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. At ayan po ang Bagyong Bitoy. At ayan si Kuya. Ayan po ang Bagyong Bitoy. Ayan po.
Pepito.
What? Bitoy. <laughs> Yun, Bagyong Bitoy o si Pepito, yun. Natawa po ang kasama ko, Bagyong Bitoy daw po, hindi Pepito.
<laughs> Ayan po. Ayan po, mga bahay po dito. Ayan si Kuya, nakita ko po, nag-aayos po ng bubong, naghahanda po to para sa bagyo. Ayan po. Nakikita niyo, ayan po. So, yun, nag-aayos na po ng bubong. Ito po, ang dating release po dito po sa may Calamba, Laguna. Ayan po. Iikot pa po tayo. Ayan po. Medyo lumalakas-lakas na po ang ulan. Yun, Bagyong Pepito po daw. Pepito. Yan, Pepito Manaloto. Ayan. Ayan. Na? O, tanong ati ka pa niya, lima kasali ka. Maswelo mo. Wala na akong kaya. Ati ka pantaba. Eh, boss, ano, boss? Oh. Kamagtindang juice, taas ng yelo na may otse.
Wala na nila kayo, minsan mo ka ng lubog mo.
Muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At yung bell ay huwag pong kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na aming ina-upload sa YouTube. At ito po, ang kalagayan po dito po yan sa may Calamba, Laguna, Bagyong Pepito. Ayan. Ayan, inikot ko po kayo. Ayan. Mag-aasod lang po ako at tatabi tayo.
Ayan, palabas na po tayo dito. Ayan. Oh, mag-a-assert po uli sa kabila naman. Tatabi muna po tayo. Ayan. Ayan po. Ayan po, dito po tayo sa may barangay, ano po yan? Ano po, kapilya. Ayan po, kapilya. Napakaganda po ng kapilya. Dito po yan sa Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. Ayan po. At ito, pupunta naman po tayo ng merkado. Ayan po ang sitwasyon po. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Papunta naman po tayo ng Merkado. Merkado po. Merkado de Calamba. Ayan. At ayan, kung napapanood nyo po sa vlog ko, siguro po ang oras eh, mga 2:30 na po siguro. 2:30 na po siguro sa vlog kong ito. Yun, araw po ng linggo. Ayan po ang sitwasyon sa amin. At ayan din po ang kalagayan po sa bagyong Pepito. Ito po ang Mercado de Calamba po, ayan. <coughs> Ayan po, Mercado de Calamba, ayan.
Ayan po. Yan po ang sitwasyon po yan. Dito po yan sa may merkado. Ayan. Siyempre, tiyaga-tiyaga din. Yun, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment, at subscribe at paki-share na rin po ang ating vlog. Ayan po. Bagyong Pepito, araw po ng Linggo. Ayan. Ayan po ang tinatawag na merkado sa amin. Ayan. Ayan. Yan po ang palengke. Ayan. Iikot po tayo. Ayan. Ayan po mga nagtitinda. Kutang mo nung, ayan. At eto po, eto po, iikot pa po tayo. Iikot pa po tayo rito. Ayan. Iikot pa po tayo. Ayan po. Ayan po ang kalagayan po dito po yan sa may Calamba, Laguna. At ayan po si Ate Litaw Puso. Ayan. At ayan po ang kalagayan po. Ayan po. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Ayan. Ayan, kahit may bagyo na po, ayan, todo linis pa rin po ang mga naglilinis dito sa aming bayan. Ayan po si ate. Ayan po. Sana po sa mga nanonood, eh, nagugustuhan niyo po ang ginagawa nating pagba-vlog. Ayun, shout out po sa mga followers natin, sa mga subscriber natin, shout out po sa mga subscriber natin. Ayan.
Ano? Oo. Bulwang. Eskwela na yan, malagu. Nilipat na ning RTC ken. At ayan, pabalik na po tayo kung saan po tayo nag-umpisa kaninang mag-vlog. Sa bahay po ni Doktor Jose Rizal. Ayan. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Ayan po. Ayan po, simbahan. Ayan. Pabalik na po tayo. Ayan po. Okay, nakasakit na ba? Yan po ang banga. Yun, welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At kanina po ay umikot po tayo, umikot po tayo dahil po may bagyo tayo, may bagyo po tayo. Ang pagkakaalam ko po, ang Laguna ay signal number 3. Hindi pa man po gaano kalakas po ang bagyo po dito sa amin. Kaya ito po ang buong video, panoorin po ninyo.